Nakaramdam ako ng sakit dito. Lower, mas may balakang ko. Tapos bumababa siya rito, yung sakit niya. May kasamang manhid, may halong manhid. Yun ang nararamdaman ko. Tapos pagkagabi, kuminsan, ito mamanhid din. Minsan-minsan lang dito, siguro. Tapos nawawala, matagal.
Ito, sa pagod lang to.
Oo.
Ito, kabubuhat yan. Pag kayo nag-alanganin ng buhat, pag tumunog yan, tapos hindi na ibalik. Yung nararamdaman nyo, sciatic ang tawag dyan eh.
Ano to, naramdaman ko siguro.
Lower back, tapos namamanid yung pag mo.
Sakit kasama yung manhid.
Kirot dito, tapos pag ganun.
Oo. Hirap na nga ako maglakad eh.
Kaya nga, yung lakad mo, ganun, no?
Mekaniko kasi siya. Oo.
Para medyo may
Hirap na ako. Kontrolado.
Parang matutumba.
parang matutumba, pero
Mm.
Oo.
tignan mo mamaya, palakarin. Napansin niyo ba yung lakad niya pag gano'n, no? Parang mabagal.
Oo. Oo, ganun talaga.
Pag naglalakad nga kami, misis ko, nauna siya. <laughs>
May masakit kasi.
Inaalalayan ko siya.
Ubarin mo muna yung shoes mo, sir.
Ampon.
Wala nang parang, kuminsan wala siyang kontrol.
Ilang taon na ba? Huwag mo na tanggalin yan. Ilang taon na ba yung si sir na ganyan?
50, ay hindi.
Ano, magto 2 years na to eh.
Hindi, ilang taon na siyang nagkay...
Magto 2 years.
Magto 2 years na, kaya pala.
Oh, pero dati, kaya ko.
Mekaniko kasi siya. Kaya nagbubuhat-buhat.
Kaya ko. Dati, oo.
Dati kaya mo, eh, pero lamog na lamog na ngayon yan eh, sa haba ng panahon. Okay na sir, dito, balik ka rito.
Nung naramdaman ko ngayon, wala na.
Ano na bumaba?
Nahirapan na ako.
Higa kang patagilid, unahin na natin yan. Sige, higa kang patagilid.
Teka, tanggalin ko yung wallet ko baka
Higa kang patagilid.
bukol eh.
Mga barya-barya.
Wala nang barya.
Nakatagilid.
Paano kaliwa?
Patagilid.
Dito nakaharap.
Sige, kahit saan.
<laughs> Saan sila? Aray, naramdaman ko rin sakit.
Relax lang.
Ha?
Ito yung namamanid, di ba?
Yan dito.
Kabila side. Maraming hindi nakakaalam ng mga ano eh.
Ganun pala yun.
Technique natin eh.
Oo.
Kaya kita mo tumatagal, unti-unti silang parang palumpo-lumpo.
Mm.
Tandaan nyo, pag nakabuhat kayo ng mabigat, lumagotok.
Oo, ako, mabigat kasi ang trabaho ko.
Oo.
Pitikin nyo kagad, kaliwat kanan.
Mekaniko kasi siya.
Kanik, oh. Okay, relax lang.
Kaya nagbubuhat ng mga makina niya.
Usog mo pa ito, hindi, hindi, diyan ka lang. Okay lang, okay ka lang. Ganyan, ganyan. Huwag mo lalabanan na. Yeah, sir. Pag ginanyan ko, may sakit.
Meron siya sakit.
Relax lang.
O, sige, dapa ka.
Sakto yung mukha mo sa butas, sir. Gilid niyo po yung kamay niyo.
Okay, massage mo si sir. Diyan ka lang, sir, ha?
Okay na po.
Kailangan talaga. Kumita, ipunin na. <laughs> Baka sa bukas wala na talaga. <laughs> Yeah.
Taas niyo yung balakang niyo, sir.
Baka wala na talaga sa susunod na mga araw.
Meron pero mababa.
Hindi nga nadagdagan yung $2. Sabi ko, puta. Ang dami ng views. Walang nagbabago. Tinignan ko.
Tagal nga umangat nun.
Oh, inhale. Exhale.
Tinitigilan na nga nila yun.
Yan ka lang.
Pero meron yun sa stream ads, may
Kaya nga ang estimate ko ron sa 1 million, 50. Di ba? Eh ngayon, dumadami pa eh.
Ang baba nga ng bigay ngayon.
Tay, yung ganyang kaso nyo, siyempre mekaniko kayo talagang
Hmm.
Mabigat.
kahit nakaupo lang kayo, panay ang ganun nyo.
Oo.
Oo.
Panay ang abot nyo ng mga tools, mabibigat.
Oo.
Ang diskarte dyan, tayo kayo, ganito. Sa umaga, pagkagising nyo, kailangan yan. Sige, tayo kayo. Hindi nyo, maraming hindi nakakaalam nito eh. Ulitin ko lang, oh, ayan.
Ah,
Sige, sige.
Oo.
ayun. Yung ginagawa, nagagawa ko dati.
Sige, sige.
Yung ganyan.
Hindi, hindi, hindi.
Mali, mali.
Salungat po, salungat.
Salungat, salungat.
Mali, ayan, yan.
Lakasan mo konti. Kabila.
Yan, basketball, ginagawa ko dati. Ngayon, nahihirapan na ako.
Yan. Ibalik nyo lang yan. O, lakad kayo ngayon. Tingnan.
Nahihirapan ako. Sa ngayon, nahihirapan ako.
Babalik na yan.
Babalik ba yan? Yun nga.
Sige.
Yung gusto ko makabalik siya.
Yan. Tapos, pagka nakapag ganun-ganun kayo sa umaga, kung ano lang din maabot. Kasi mahalaga rin kung ano lang maabot. Ganyan, oh. Oh, ganyan lang abot nyo. Okay lang yun.
Oo.
Sa mga susunod, pababa na pababa yan. Tapos, nakakalimutan na natin magliyad-liyad eh.
Oo.
Oo nga, mag-stretching.
1, 2, 3.
Naisipan ko sa trabaho na kasi.
Hindi mo na maano yan. Pag ano to, kabilaan. Yung ganito, kung ano lang maabot, ang mahalaga, may stretch tayo.
Oo.
Kasi minsan yung mga biglaang buhat, biglaang ano, kasi umiidad tayo.
Oh. Mm.
Malaking factor yung aging natin. Tapos,
Wala naman siyang pasma?
wala, alam mo, upo kayo.
Hmm.
Yung salitang pasma, sa atin yung mga Filipino word yun eh.
Mm.
Oo.
Pero wala raw yan sa medical, ano.
Hmm.
Wala yan sa medical. Pero, nangyayari yun sa atin.
Oo nga.
Malit pa tayo, kayo sino sa matanda sa atin.
Nasali.
Kayo, di ba? Alam nyo na yung word na yun.
Mm.
Pero yung kinukontra nila yan, wala raw talagang ganyan pasma.
Hmm.
Meron tendonitis. Anong ibig sabihin tendonitis? Overuse.
Oo.
Bugbog na bugbog ka.
Oo.
Na ano na yung katawan.
Tapos, tsaka mo babasahin.
Yung mga litid ano?
Ngayon, yung mga litid mo, magre-react yan ng kirot.
Hmm. Hmm.
Kasi sobrang pagod eh.
Hmm.
Ito,
Talk range.
Oo.
Gaganunin mo. Tapos, yung mga yan, sasakit yung mga yan. Yung dito, kasi kakapilipit mo ng ano yan eh. Ito, tingnan mo, pag galawin mo. Galawin mo, tingnan mo kung ano napupersa.
Mga litid.
Yan, mga muscle-muscle na yan.
Ito, nakakaramdam ako sakit. Ang ginagawa ko, nire-relax ko lang siya ngayon. Mga 1 minute, wala na.
Pero, kailangan mo lang din yan. Oh, kailangan mo lang din ng ano yan. Haplos lang ng pagmamahal. Ayan.
Pero tanong ko lang, eh galing ka ba ng abroad Saudi? Ikaw lang hinahanap ko, eh, doon tayo nagkita. Jeddah.
<laughs> Oh, Jeddah, oh.
May napagaling, may ginamot ka ron. Marami kang ginamot na magkatao mga player.
Marami. Eh, ako ang ano ron eh. Ako ang top 1 dun eh.
Oo. Naglalaro kasi ako dati.
Sa Jeddah, oh.
Ah, yung mga,
Nakakalimutan mo lang siguro yung pangalan ko. Pero binanggit na siguro ng mga tropa mo. Meron doon sa Jeddah manghihilot.
ah,
Ako ang naghihilot doon. Eh, siyempre, sa loob ng nung 8 taon din ako ron.
oo.
Eh, siyempre, kailangan natin... Gusto ko nga sana makabalik eh.
Mag-isip-isip.
Ay, ano, 10 taon sana yung ano ko ron, target ko. 10 taon. Eh, pag uwi ko rin sa Pilipinas, parang bugbugan na ka, lalo yung buhok sa akin.
Mm.
Master, kailan ka ba uwi? Kailan uwi? Eh, dami nang nag-ano.
Kasi yung mga tropa ko, nagagaling din sa'yo.
Hindi na ako bumalik. May re-entry pa ako. Marami mga sikat na player doon. Sila Dula, yung mga rated na tinatawag.
Oo. Santos.
Santos, sila yung magpinsang sila Ahmad, sila maraming player doon.
Mm.
Kahit yung mga, di ba may mga player doon na mga Saudi na ano?
Marami yan. Oo.
Marami. Pati yung mga taekwondo ron, mga nagtitennis. Sa akin lahat yan, maano.
Eh,
Sir, yun lang. Basta paggigising mo sa umaga, kailangan natin ng ano, ibalik natin yung ganong moves.
Stretching.
pwede rin siguro, gagawa ko na lang ng exercise every pagka yung Sunday wala akong pasok.
Oo, lakas nga.
Jogging, walking. Sabado,
Hindi nga,
Kailangan yun.
pwede ba yun?
stretching nga daw eh.
Basta bago tayo pagising sa umaga, babalik yung sigla mo. Lakad ka, tingnan mo. Bilisan mo lakad mo ngayon. Tingnan mo. Lakad ka.
Nakakaano naman ako, kaya lang hindi ako makatagal.
Iba na ngayon yan.
Oo.
Iba na ngayon yan. Oo. Mm.
Hindi ko kasi makontrol dati.
Iba na ngayon yan. Dati yun. Ngayon, makukontrol mo yan.
Hindi ko siya makontrol dati.
<laughs>
Parang tutumba ako dati.
Ay, yung sa ano,
Oh, tingnan mo. Oh.
yung tuhod na parang pag ano na parang bumabaluktot siya.
Yes.
Darating ang panahon, darating ang mga araw na may mga
Gusto
May oo.
heavy, iba-iba yung gagawin natin.
Oo.
kong bumalik siyempre para maano ulit.
Sure ball talaga.
Oo.
Eh di, bumalik kayo susunod na linggo. Friday ulit.
Oo.
Hindi kahit twice. Hindi, basta babalik ako.
Para less gastos.
Gusto ko para ano.
Less gastos kasi yun eh. Less yung oras pati.
Kasi, thank you.